Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Update ko kayo sa aking mga deliveries ngayong araw, araw ng Miyerkules. At papakita ko sa inyo kung ano ang dumating ngayong araw. Kaunti lang naman pero at least may pandagdag tayo sa ating paninda. At update ko kayo sa aking buhok. Ngayon ay hindi na siya puti. Ngayon ay <laughs> maitim na at tayo ay nagkulay kanina dahil walang masyadong trabaho, walang cellphone. Kaya yun, nakapagpakulay ako ng aking buhok. At ito na guys, ang aking mga nabili kanina. At ito na guys, ang dumating ngayong araw na paninda galing sa SYL, yung may dala ng mga 5-5 sardines. Nakabili tayo ng 100 grams na Argentina corned beef, anim. Argentina meatloaf na 150 grams, anim din. Anim-anim lang ang ating kinuha kasi mayroon pa naman tayong mga natira dyan. Pangdagdag lang natin. Hirap yung ma-expired. At itong 5-5 tuna caldereta, 155 grams. At Argentina corned beef na 150 grams. Hindi ml, <laughs> grams. At meron tayong bago. Ito yung malaki na sardinas. Ngayon lang ako nakabenta nito dito. Kasi nung isang araw may naghanap sa akin na malaki. Kasi kulang daw sa kanila yung isang maliit. So gusto niya yung malaki daw. So bumili ako nito. Ilang grams ba yung ganito kalaki? 425 grams. Hindi ko pa masabi yung price nito kasi titingnan ko pa mamaya sa resibo. Tatlong green at tatlong red ang aking kinuha. Diba malaki? Hindi ko alam kung marami ang laman nito. Marami siguro kasi syempre malaki na lata. Ayan lang guys ang aking dilata ngayon na in-order. At itong Birch Tree na may promo. Nahirapan ako guys magtanggal nito. Kasi pag tinanggal mo, may puti na naiiwan. Buy 10, get 1 free. So, maganda kasi may free na isa. Kaya lang, pag nagtanggal ka nito, mahirap tanggalin kasi yung ibang customer nagtatanong, bakit ba parang may tapal, yung mga ganyan. Alam nyo naman yung ibang customer natin. Matanong at ewan ko kung anong iniisip nila kasi tinatanggal nga natin ito. Kasi hindi naman wholesale ang pagbenta natin, di per piraso. Kaya tanggalin talaga natin itong nakadikit na to. So pag may naiiwan na puti dito sa ano, nagtatanong bakit daw merong ganyan. Ewan ko. Laman lang naman ang importante. At Mayroon tayo nito, dito ko na lang ilagay. Mayroon tayo nitong 150 grams din na, oo, 150 grams din na Birch Tree. Asan na yung 150? Ayan guys, 150. Anim. Anim lang ang aking kinuha. Titingnan ko pa guys ang, ay, magalaw yung camera ko. Presyo nito mamaya sa resibo. Kung may tumaas ba o wala. At yan lang guys ang aking nabili sa SYL na ahente ngayong araw. Darating yan sila next, the other week pa. The other week yan. Every 2 weeks kasi sila dumadaan dito sa ating tindahan. At ito naman guys, ang nabili natin sa dumaan na Kopiko, yung nag-deliver din sa atin dito ng mga ganitong product. Meron tayong Palmer Biscuits na tatlong pack. Ayan guys, tatlong pack ang ating binili kasi sabi niya, the other week pa siya babalik. Ang puhunan niyan guys ay 60 pesos. Ang benta ko dyan ay 8 pesos. At ito, meron tayong isang tie ng Kopiko Blanca na twin pack. Kumukuha lang ako nito kasi para makumpleto lang yung paninda natin. Pero ito talaga ay hindi mabili. Pero okay lang, at least mayroon tayo. Kasi pag may dayo na dumaan, may ibibigay tayo. Isang box ng Beng Beng. Isang box lang. Beng Beng chocolate. At Beng Beng na share it. Share it. 40 pesos guys ang puhunan nito. Ang laman ay 10 piece, ay 10 piraso. Bebenta natin siya ng 5 pesos. Dalawang pack ang aking kinuha. At Kopiko Candy. 30, 35 pesos ang isang pack. Dalawa ang ating binili. At Superstar. Meron tayong Superstar na triple chocolate. Masarap ito. Kahit maliit siya. Parang stick siya na wafer sa loob at coated siya ng chocolate. Ako gustong-gusto ko nito kumain pagkatapos ng ano, ginagawa siyang dessert. Masarap ito. 60 pesos din ang puhunan ng isang box at 8 pesos din ang benta ko. At itong isang jar ng fresh na assorted. Bumili ako nito kasi gusto ko yung ang kanyang garapon na lalagyan ng paninda, na kung ano-ano pa mga paninda. Ilan ba laman nito?
600 grams, hindi nakalagay yung pieces. Basta 600 grams lang yung nakalagay. Siguro mga ano, 200 pieces pala. Ang presyo nito ay 130. So may 70 pesos na tayo natubo kung tig piso. At itong cow cheese na malaki, yung tig 12 pesos. 12 pesos ito yung puhunan niya. 12 pesos. Ang benta ko dito ay 15 pesos. 10 piraso ang ating kinuha. At yan lang guys ang ating update sa Kopiko. At ang binayaran natin ay 847. At yan lang guys ang aking update sa inyo ngayon sa mga dumating na paninda. At yun na guys ang ating mga nabili kanina sa ating mga ahente. At may pangdagdag na tayo sa ating mga paninda. At hanggang dito na lang ang ating video ngayong hapon. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Tindahan ni Ening, ini-invite ko kayong mag-subscribe at mag-like, mag-share ng aking mga video at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pa na mga videos. At hanggang dito na lang guys. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.